Hello mga Mars! Dito nga sa video ko na ito ay mapapanood ninyo yung mga ganap namin ni Mister nung araw na kami ay nag-rest day. Sarado nga yung tindahan namin nung araw ng Martes. At nagkaroon din ng pagkakataon si Mister na mapagawa yung aming sasakyan. Mahabang oras din yung ginugol na oras para mapagawa ni Mister yung aming sasakyan dahil nga merong tulo ng langis at pinagawa niya na rin yung aircon. At nang magawa na nga yung sasakyan ay nagpunta kami diretso dito sa may S M Valenzuela para makapag-grocery at kumain na rin dito. Dalawang linggo rin mahigit akong nagtiis na ang gamit namin sa pag-grocery ay yung kanyang single na motor. Ang hirap kaya mga Mars dahil bukod sa nakakangawit, nakakangalay, ay para ka namang Christmas tree. Ang dami mong bit-bit, ang daming mga sabit-sabit, di ba, para mapagkasya mo lang. At kapag ganitong lumalabas kami ni Mister para mag-grocery, ay hindi talaga nawawala na kumakain kami sa labas. Lalo na kapag rest day ay wala kaming pagkain sa bahay. Kaya naman, naniguro na kami na kami ay makakain dito. Pagkatapos nga namin dito at nakauwi na kami sa bahay, syempre ang gagawin naman namin ni Mister, aayusin naman yung aming mga pinamili na grocery. Sa lahat nga ng bagay, oras, ay palaging magkasama kami ni Mister. At dahil mga ulam na ang mapapanood ninyo, ito namang video ko ay araw na ng Miyerkules. Sa pakiramdam ko nga na parang matumal ang araw na ito, kaya medyo kinuntian ko lang yung luto ko sa mga paninda kong ulam. At wala rin akong tanggap na pa-order sa araw na ito ng Miyerkules. Kaya parang sinamantala ko rin yung pagkakataon na ganito na makapagpahinga na at ako'y antok na antok nga. Kulang yung isang araw na pahinga namin ni Mister dahil napagod din kami ni Mister sa dami ng aming mga trabahong ginawa. Sa pag-aayos pa lang ng grocery ay inabot kami ng hanggang madaling araw. Kaya hindi nakakapagtaka na late na kami nakapagbukas ng tindahan nung umaga ng Miyerkules. Kahapon nga yun mga Mars. Sa araw nga na ito mga Mars ay talagang napakabigat ng aking katawan at inaantok talaga ako sa kalagitnaan ng aking pagluluto. Nakadalawang baso nga ako ng black coffee dahil nilalabanan ko yung aking antok. Kaya sinadya ko rin talaga kuntian yung aking luto sa araw na ito ay para makapagpahinga ako at makatulog na. Ang kagandahan lang kapag ganitong sarili mo yung hanap buhay mo, ay pwede kang tatamad-tamad. Basta't hindi naman araw-araw mga Mars ha. Itong paminsan-minsan lang, 'di ba, yung pagkatapos ng hataw at sobrang dami ng trabaho mo ay normal lang na makaramdam ka ng sobrang pagkapagod, kulang ang tulog. Imbis na mag-rest day ka uli, ang gagawin ko na lang, magtitinda ako pero hindi ko na lang sisipagan o kaya dadamihan yung aking mga paninda para pagkatapos ng aking trabaho ay pwede na akong magpahinga at matulog. Isa ito sa mga paraan ko kapag ako ay nakakaramdam ng katamaran. Yung akala ng lahat na sobrang sipag si Mars. Naku mga Mars, tao lang din ako at nakakaramdam ng katamaran, pagkasawa, pagkapagod. Kaya kapag nararamdaman ko yung mga ganito, ito yung mga paraan na ginagawa ko. Ito nga yung tinawag ko mga Mars na estilo ng isang taong tinamad na sinamahan pa rin ng sipag na kahit nakakaramdam ng katamaran ay gusto pa rin kumita. May pagkasigurista nga si Mars.